Attention mga senior citizens, may bagong batas para sa inyo. Mga anak na inabandona o pinabayaan ng kanilang mga magulang na senior citizens na ay pwede nang makulong. Ano sa tingin mo? Pabor ka ba?
Hindi, binibigyan ninyo ako ng paraan upang ma-explain natin yung pananaw natin sa batas na or sa bill na ito. Unahin ko lang po kami sa komisyon, anything that will benefit our senior citizens, we welcome that. At kami ay nagpapasalamat sa ating mga mambabatas kasama si Senator Ping Lacson.
Naging bahagi ng ating kultura ang pag-aalaga sa ating mga magulang pag nagkaedad na. Sa ngayon ay may halos na 8.5 million senior na sa buong bansa at hindi lahat sila ay nasa maayos na kalagayan. Iba-iba ang kanilang mga estado sa buhay katulad ng alaga pa rin sa kanilang bahay ng mga anak, pinaubaya na sa home for the aged at tuluyan ng inabandona. Nag-iisa na lang sa buhay dahil walang asawa o anak. Layon nito matiyak na hindi iiwan ng mga anak ang kanilang may edad na magulang sa kanilang oras na pangangailangan. Sa panukala, ang mga magulang na nangangailangan ng suporta ay maaaring maghain ng petition for the support sa korte. Ang mga anak na di makakasunod sa support order ng korte ng 3 sunod-sunod na buwan na walang dahilan, may maaari silang makulong mula 1 hanggang 6 na buwan at may multa ng 100,000 pesos. Ang mag-aabandona naman sa magulang ay maaaring makulong mula 6 hanggang 10 taon at magmumulta hanggang 300,000 pesos.